Aries. Ngayong araw, Aries, malakas ang daloy ng enerhiya sa iyo na tila apoy na hindi madaling mapatay. Ang kalikasan ay nagtuturo na gamitin ang tapang at determinasyon upang simulan ang mga bagay na matagal mo nang iniisip. Ang pagiging handa sa mabilis na aksyon ay magdadala sa iyo ng oportunidad, ngunit kailangan ding alalahanin na huwag padalos-dalos. Ang tunay na lakas ay nakikita hindi lamang sa bilis kundi sa tamang direksyon ng iyong mga hakbang. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Taurus, ang araw na ito ay sumasalamin sa iyong katatagan at pagtitiyaga. Tulad ng lupa na nagbibigay ng sustansya kahit dahan-dahan, ang lahat ng ginagawa mo ay may bunga basta't may kasamang tiyaga at malasakit. Ang kalikasan ay nagbibigay ng mensahe na ang pagtitiis sa maliliit na bagay ay magbubunga ng malaki sa hinaharap. Matutong pahalagahan ang simpleng progreso at huwag ma-pressure sa bilis ng iba. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Gemini, ang agos ng hangin ngayong araw ay tila sumasabay sa iyong likas na kakayahan sa pakikipag-usap. Ang pagiging bukas sa ideya at pakikihalubilo ay magbibigay ng magagandang koneksyon. Ang kalikasan ay nagtuturo na tulad ng hangin, ang salita ay may kapangyarihan, maaari itong magpalamig o magpainit ng damdamin ng ibang tao. Ingatan ang iyong mga sinasabi at gamitin ito para magbigay ng aliw at lakas ng loob sa iba. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Cancer, ngayong araw ay mas nangingibabaw ang iyong likas na pagiging maalaga. Tulad ng dagat na ginagabayan ng buwan, ang iyong emosyon ay maaaring umapaw o humupa depende sa paligid mo. Ang kalikasan ay nagtuturo na may lakas sa pagiging sensitibo at mapagmalasakit. Ang paglalaan ng oras sa mga mahal mo sa buhay o kahit sa maliliit na gawain ng kabutihan ay magbibigay ng ginhawa hindi lang sa iba kundi pati sa iyong sarili. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Leo, Leo, ikaw ang araw na nagbibigay liwanag sa paligid. Ngayong araw, ang iyong karisma at sigla ay madaling mapansin ng iba, at maaari itong magdulot ng inspirasyon. Ang kalikasan ay nagpapaalala na tulad ng araw, ang iyong liwanag ay mas nagiging mahalaga kapag ito ay nagbibigay ng init at lakas, hindi lamang sa iyo kundi sa lahat ng nakapaligid. Ang paggamit ng iyong impluwensya sa positibong paraan ay magdadala ng magandang resulta. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, Virgo, ang araw na ito ay nagpapahiwatig ng kahalagahan ng kaayusan at detalye. Tulad ng isang hardin na kailangang ayusin para magbunga ng maganda, ganoon din ang iyong mga plano at gawain ngayon. Ang kalikasan ay nagtuturo na ang bawat maliit na hakbang ay may saysay, at ang pagiging mapanuri ay makakatulong para maiwasan ang pagkakamali. Ang iyong kakayahang tumutok sa detalye ay magiging susi upang maayos ang mga bagay na maaaring magulo sa iba. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Libra. Madisiplina ka at iniiwasan ang mga usapang may kinalaman sa utangan ng pera. Ang iniisip mo ay kung paano ang perang maiipon ay mapapakinabangan ng pamilya at makapagbibigay ng masayang pamumuhay. Sa trabaho, hindi ka nagpapabaya at mas pinipili mong mag-focus sa mga gawain kaysa makisali sa abala. Sa tahanan, maingat ka at ayaw mo ng pagsasalita ng pagalit upang hindi mawala ang magandang enerhiya sa bahay. Mas gusto mo ring mag-isa sa mahahalagang gawain para matapos ito ng walang sagabal. Sa usapin ng pera, matipid ka at inuuna ang pag-iipon bago ang paggastos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat sa bawat kilos. Scorpio, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Scorpio. Madisiplina ka sa mga dapat gawin at ayaw mong nakikisali sa mga usapang bastos o chismisan lalo na sa oras ng trabaho. Hindi mo rin gusto ang mga tukso o biro tungkol sa pag-ibig. Hindi ka agad nagtitiwala sa bagong tao at mas pinipili mong maging maingat sa pamumuhay. Mahirap kang kausapin kung hindi seryoso ang pakay, dahil mas nais mong ituon ang oras sa trabaho kaysa sa walang kabuluhang usapan.
Strikto ka at may paninindigan, kapag may sinabi ka, gagawin mo. Sa usaping pera, matipid ka at iniiwasan ang hindi mahalagang gastos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat sa bawat galaw. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Sagittarius. Matyaga ka at ayaw mong makagawa ng problema sa trabaho. Alam mong kapag walang hanap buhay, nagiging malungkot at mabigat ang pamumuhay, kaya pinapahalagahan mo ang pagiging tapat at masipag sa iyong pinapasukan. Ayaw mong makisangkot sa anumang suhulan ng pera at mas pinipili mong kumayod kaysa makisuyo sa iba. Mahaba ang iyong pasensya at nakatuon ang isipan mo sa pag-unlad at pag-iipon. Sa usaping pag-ibig, lumalabas ang iyong lamang at sinseridad. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat sa bawat pagkakataon. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Capricorn. Matapang ang iyong ugali at handa kang ipakita ito kung kinakailangan, kaya ayaw mong nasasangkot sa mahabang usapan na walang patutunguhan. Disiplinado ka sa trabaho at ganoon din sa tahanan, kaya nakakaiwas ka sa hindi inaasahang problema. Hindi ka nadadala ng suhulan o masamang gawain na may kinalaman sa pera. Sa pamilya, maalaga ka at ginagawa ang lahat upang manatiling masaya at payapa ang inyong tahanan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat sa bawat hakbang. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Aquarius. Maingat ka at naninigurado sa lahat ng ginagawa. Hindi ka agad nagtitiwala lalo na kung usapang pera. May ugali kang mabilis mainis lalo na kapag ang kausap ay nagyayabang o hindi maganda ang asal, kaya mas pinipili mong iwan ang ganoong sitwasyon. Ayaw mo rin sa mga chismisan at walang saysay na usapan, mas nais mo ang matahimik na araw sa trabaho at buhay. May pagiging maselan ka rin sa kapaligiran, kaya hinahanap-hanap mo ang positibong enerhiya para manatiling maayos ang takbo ng isip at damdamin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat sa bawat kilos.
Pisces, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Pisces. Masipag at matiisin ka sa trabaho kaya nagiging maayos ang iyong kita at naitatabi para sa ipon. Mapanuri ka at hindi nagpapabe sa ginagawa upang hindi makagawa ng pagkakamali. Sa tahanan, nais mo na laging maayos ang pagkain at kalusugan ng bawat isa sa pamilya. Naninigurado ka sa mga sinasabi upang hindi pumasok ang anumang problema. Sa usaping pera, ayaw mo ng kalokohan o pandaraya, kaya mas pinipili mong maging tapat at malinis sa lahat ng transaksyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat sa bawat sitwasyon.